Na lakad di.
Wow, wala pasok daw.
Saan ka di?
Ha?
Saan ka di?
Pa ito sa atin na biglang nahulog.
Ano? Ugasin mo muna yan.
Nahulog.
Huhugasin.
Pwede yan ugasin ba?
Ay, sa cellphone.
Wala daw pasok daw!
Kaya nga titingnan ko.
Wala nga! Kagigil mo? Sinasabi na nga yung totoo.
Kagigil mo, no?
Tinago ka. Tingnan mo ka. Tingnan mo.
Bakit walang pasok?
Hmm? Medyo mainit brown out sa amin. Y- yung mga ibang classroom, merong kurente.
Hmm. Meron. Tapos kayo, wala lang.
Wala. Mag ano lang kami dun.
Maiinitan.
Mamamatay kami sa init.
Mamamatay sa init.
Wala mo.
Tanggalin mo na yan.
Hmm?
Tanggalin mo na yung uniform mo.
Eh.
Nagpabango-pabango ka pa ng sobra-sobra pati. <laughs>
Ito kaya. Ano yan? Orange din?
Yeah, red. Look oh, red bagaw.
Hello?
Mainit pa. Mamaya na, mamaya na to kainin. Mainit pa.
Nung nag-chat ulit si ma'am.
Ano?
May pasok daw ulit.
May pasok na, may kuryente na daw.
Ha?
Hmm. Si Pre, oh, si A J, wag na munang mag-cellphone.
Ambong, ambong, ambong.
<laughs>
Alam ko ha. Alam ko yan. Alam ko yan.